Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon, heto na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan ko na namang sagutin yung mga katanungan hinggil sa mga pang-espiritual na bagay. Kung hindi ko naman kayang sagutin, so paki-comment na lang sa comment section yung mga opinion ninyo. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang question natin ay mula kay Junavel Chimura. Tanong lang po, sino-sino po yung mga pangalan ng berhen? So ito yung sinasabi ko na pitong berhen ng mga okultista. So ito yung mga berhen na inahahambing nila sa Miraculous Medal. Kasi yung ginagamit nila na imahe is yung imahe ni Mama Mary na mama ni Jesus Christ na nakabukas palad. Tapos yung mga orasyon na ginagamit nila ay hindi na kay Mama Mary. So kay Amhuman na, which is hindi siya mismo si Mama Mary. So isa siyang deity. Female persona daw kuno ng Infinite Diyos. So parang nakurap na eh. So pinalitan na nila. So tinanong niya kung sino yung mga pangalan. So bakit ko sasabihin dito? Hindi ko naman pinopromote yung occult beliefs. Kung gusto mong malaman, magbasa ka ng aklat doon sa kay Melencio T. Sabino, yung Karunungan ng Diyos. So mayroong story doon na bumaba si Amhuman sa kadiliman, tapos yon, tuloy-tuloy na yung story. Nandun na yung mga anim na berhen na kasama niya, ikapito siya. Tapos sila din yung pitong berhen ng Atardar. So kung mayroon ka testamento ng Atardar, so malalaman mo doon. Ang pangalawang tanong ay mula kay Jose Roland Planas. So ito naman ay tungkol sa isang poder. May mga pangalan ng deity na nakapaloob dito. Actually, yung isa sa mga yan, hindi awiwi ang basa niya na. Kasi yung iba nakakatawa, sabi nila bihasa sila na kumbatero, pero awiwi ang basa nila dyan. So hindi yan awiwi. Alam nyo, yan daw according sa aklat ng Encanto de Dios ay pangalan na katutubong pangalan ng Infinite God. Pero kung bibigkasin mo yan, halos magkasing tunog ng bigkas ng pangalan ng God sa Bible. So, parang nire-relate lang nila talaga yung mga bagay-bagay para sabihin na sila yung mga nauna o sila yung tama. Pero kung susumahin mo, ano pang silbi ng New Testament? Bakit ka patatawag sa pangalan na yan?
Pinadala na nga si Jesus Christ, yung Kristo, para yun ang tawagin mo. Sabi nga ni Christ, di ba, na no one can go to the Father before Him. So yan yung bagong batas sa New Testament. So yung mga shortcut, shortcut na yan, nga kung alam mo yung mga sekretong pangalan, paano ka nakakasiguro na yan ang sekretong pangalan ng Diyos? Kasi ang mga diablo, mga demonyo, mapanglinlang yan. So gumagawa sila ng mga bagay na iisipin mo na sila yung Diyos. Tapos in the end, ang kapalit niyan, yung kaluluwa mo. Kasi yung kaluluwa mo, energy yan eh. So yun ang i-absorb nila. Itong pangatlo, hindi ito question. So may sinishare dito si Arged. Kanina, dito mismo sa loob ng bakuran namin ay huhukay ako ng paglilibingan ng namatay kong pusa. Nang may nakita ako garapa na may papel sa loob. Kinutuban ako, isa ito spell or dinasalan para maminsala sa tao. Intensyon nito. Binasag ko ang garapa, nang tingnan ko ang papel para alamin ang nakasulat, wala na nakasulat, di ko lang sure kung nabura. Sana nung binasag ko ang bote ay wala na ang bisa nito. Nag-worry talaga ako. So, dalawa yung ano dyan, theory natin dyan. Una, maaring pangontra yan. Kasi minsan, yung pangontra nililibing, lalong-lalo na sa mga pangontra sa aswang, ganon. Pangalawa, tama yung, pwede rin tama na sinabi mo na pwede siyang sumpa para maminsala ng tao. Ang dapat sana na ginawa mo, naglagay ka ng guantes or gloves or kahit ano man lang, plastic na hindi tatama sa kamay mo yung langis or kung ano mang nasa loob ng bote na yon. Kasi marahil pag sabihin natin tama ka, nasumpa yon. So yung liquid doon, so tumama na sa kamay mo. So nakaka-worry talaga. So ipagdasal na lang natin na wala na yung bisa. Or ma-advise ko sa iyo na mag-cleansing ka. So maligo ka ng tubig na may katas ng pinakuluan na atis at saka tanglad. Tapos lagyan mo ng asin, tapos dasalan mo kahit Our Father lang. Tapos magpatungkol ka na yun ay magiging panglinis sa iyong katawan. Or pwede rin na usalan mo ng Anima Christi. Yung Anima Christi na original, wag yung Anima Christi na hinahaluan na ng mga pangalan ng mga deity, ng occult beliefs. Yung Anima Christi talaga na galing sa simbahan.
Ang pang-apat na tanong ay mula kay Marie Rose. Good PM sir, ask lang po ano ba ang basag ng Sator sa kanan? So maraming mga YouTuber na gumagawa ng vlog tungkol sa Sator. So pwede kang manood doon or pwede rin na maghanap ka ng aklat ng Sator Coronados or yung Sator na nandoon sa aklat ni Melencio T. Sabino kasi may Sator din doon eh. Pero hindi ko sinasabi na or hindi ko confirm ang lahat ng doon ay pangalan talaga ng Diyos or titulo ng Diyos. So may iba kasing mga salita doon na malabong ikonpirma na Hebrew or Aramaic. So mas lamang yung pagiging occult ng salita na yon. So ikaw na lang mag-analyze. So yung mga aklat na sinabi ko, mag-research ka muna bago mo debosyonan. So last question ay mula din kay Jose Roland Planas. Yung Infinito Dios daw bro, narinig ko sa isang antingero na si, ito, YouTuber to. Si Satanas daw yun, yung Infinito Dios daw ay si Satanas. So ayaw ko nang mag-comment kasi baka yan pang pinagmulan ng issue. Pero ito yung masasabi ko. May mga puder o panalangin sa occult na testamento na may kasali na mga pangalan na shortcut ng pangalan ni Baal. Alam niyo man kung sino si Baal, di ba? So yan yung cow na mukhang cow na God. So Baal, Beelzebub, siya din yon. So hinahango siya doon, dinadasalan siya. Letter B nga yung pangalan na yon eh. Tapos Baal, yung last. Yung Baal na yon, shortcut lang yon sa pangalan ni Baal. At saka yung dasal na orasyon na Baal Lub, yun yung last part. So isa sa mga syllables doon ay Baal na pina-shortcut. Ganun lang yan. Kasi sa occult beliefs, pag nagpauto ka, makukuha ka talaga nila. Mahihila ka nila sa kanilang dark side.
So mga migs, yan lang muna sa ngayon. I hope nagustuhan niyo ang video ito and please paki-subscribe po, paki-like ng video, and then paki-share ito sa mga kilala nyo. So yun lang po. Thank you.